Ito na po ang pinakamasarap na dessert na hanap mo. For today's video, gagawa tayo ng strawberry ice cream cake. Tara, simulan na natin! Gagamit tayo dito ng five hundred milliliters ng all-purpose cream chilled overnight. At saka three hundred eighty grams condensed milk chilled overnight din. Meron tayo ditong one bar or one hundred twenty-five grams cream cheese. I-cream lang natin ito gamit ang ating hand blender. Or kung meron kayong available na blender, pwede nyo din gamitin until mag-double in size. Dahil strawberry flavor ang ating gagawin, so gagamit tayo dito ng strawberry fillings on toppings. At saka ang ating Graham's Crackers. Now, ililayer na natin ito. Naglagay lang tayo ng Graham's Crackers or base sa ating cake. Pagkatapos lagyan natin ito ng ating mixture. Nag-scoop lang tayo ng mga three tablespoons ng ating strawberry flavor at siniswirl natin ito. Gawin nyo lang prosesong yan until na matapos. Napakadali lang pong gawin ito mga mommies. Very easy lang. At no need to bake na din. Ito, tinichill lang natin ito overnight until na mag-set. Ito nag-set na, naging matigas na ang ating ice cream cheesecake. O diba napakaganda ng kombinasyon? Pula at saka puti. At napakasarap nito mga mommies. Hoping nyo subukan ang ating recipe. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye!